Isang mapagpalang araw, mga minamahal naming ka-farmers. Ito muli ang Farmer's Choice Agri. Sumasa inyo upang magbahagi ng kaalamang agrikultura ngayong makabagong era. Sa episode na ito ay tatalakayin natin ang napapanahong isyu, ang paparating na tagtuyo, drought season, or dry spell season, ang El Niño phenomenon. Tara, samahan ninyo ako sa ating panibagong video. Ngayon, haharapin natin ang isang napapanahong isyu na nagbabadya sa ating komunidad ng mga magsasaka ngayong Abril, ang El Niño. Ayon sa PhilRice, halos 363,650 ektarya sa mga bansa ang magiging apektado ng El Niño. Ito ay isang pangyayari na nagdudulot ng tuyot, pagbaba ng ulan at posibleng kondisyon ng tagtuyo. Ano ang pwede natin gawin, mga ka-farmers? Sa mga panahong ito, ang pagiging flexible ang susi. Bagamat staple ang palay, ang pag-diversify sa mga gulay, pag-aalaga ng mga hayop o livestock ay maaaring maging lifesaver. Isaalang-alang ang mga pananim na mabilis anihin tulad ng pechay na nakadagdag sa inyong kita sa gitna ng El Niño. At huwag kalimutan ang mahalagang halamang mataas ang commercial value tulad ng kalabasa, melon, itong mga pipino at watermelon. Malaki ang hamon ng El Niño, pero sa pamamagitan ng proactive na pagpaplano at smart farming practices, kaya nating daanan ang mga dry spells na mga ito. Manatiling naka-inform tungkol sa rainfall forecast ng PAGASA at i-adjust ang ating mga estratehiya ng naaayon. Dito sa Farmer's Choice Agri, hindi lang tayo isang channel. Tayo ay isang komunidad. Sama-sama nating ibahagi o sama-sama tayong magbahagi ng mga insights, tips, at innovations para palakasin ang isa't isa sa bawat panahon. Maraming salamat sa inyong panonood. Let's keep growing, learning, and thriving in modern agriculture. Hanggang sa susunod, patuloy tayong pumili ng smart, sustainable farming practices. Ako si John Mark Demetillo, nagpapaalam sa inyo. Stay strong, mga ka-farmers. Mabuhay tayong lahat.